Magandang magandang gabi po mga color drivers. Ngayon po may pupuntahan po tayong isang nag-request po ng fruit basket um, para po sa isang cancer patient na kamag-anak po nila. Ayan, samahan nyo kami. Tika na. May kasama kaming, ayan oh, bubit. Eh, bubit. May kasama kaming bubit.
<laughs>
Tika, tika. Kargahin ko. Alas.
Wow.
Ah? Say hi ka, hi. Hi, sa camera.
Say hi.
Hindi, nasa, nasa hospital po, sa nagkikimo.
Opo, nag, meron kasing program si Sir Joven.
Ah, nagkikimo na po. Opo.
Opo.
Ano yan? Uwi naman siya. Uwi din.
Bukas pa.
Opo, uwi, bukas, baka bukas pa po.
Ah, overnight po pag nag-chemo. Ayan po. Ito po yung fruit basket.
Thank
Yun, thank you
Thank you
you.
po.
po.
Maraming salamat.
Ayan, sana po lumakas pa si ate.
Sana nandito siya.
Oo. Dalawin ko na lang minsan.
Ah, sige pa.
Salamat po.
Salamat.
Opo. Thank you po. Ayan po.
Thank you.
Bye-bye. Thank you po.
Bye-bye, Angel. Thank you.
Ah, ate, thank you. Hello. Ayan po. Ito po si Ate Cecille. Siya po yung nag-request ng fruit basket para po sa ate, ate nyo. Ate, kay Ate Lani.
Okay, opo. Hipag ko po.
Hipag niya po si Ate.
Ate La.
Ate, Ate Lani.
Lani.
Ayan po.
Thank you.
Dahil nagkikimo po si Ate Lani, binigay na lang po natin dun sa kanyang asawa.
Asawa.
Thank you ulit.
Tapos po, kung gusto niyo po ng halo-halo, ayan. Ito po ang pwesto ni Ate Cecille dito. Isa, ito, ito, pinakamasarap na halo-halo dito po. Narating ko sa Felix.
Na-vlog na ni Sir Joby.
Ayan, sana ano, dalawin niyo. Anong oras ka nag-open, Ate Cecille?
Ah, mga eleven po.
eleven A M hanggang hanggang six P M, mga ganyan.
So, hanggang five to six.
Ayan po. Thank you so much po mga color drivers.
Thank you ulit.
Bye-bye po.
Bye-bye.